Karon dako dako kuan. Hindi ni utanan ko. Kani kay murag ganiha plaster ni anan.
Plaster gyud oh. Gikuanan gani ni oh, pailan pod og sako. Sa balay kay katong mga lukay gipangbutang di naman madala sa kahoy, mo anod ra man gyapon ah lukay.
Ano tiyo? Kanang na kalubad.
Grabe kadaghang lubi na nga tumba.
Uy, Ginoo ning gikuyog, gikuyog. Ya man ko ganiha kay tao pag duwa akong wifi. Ha? Ha? Na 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 na.
Daghan kayong lubi na nga tumba. Isa ka linyahan di ari. Di ari ang mga lubi nga nangatumba gikan no. Aning linyaha.
Dili dari dapit. Murag wala ni nakuan dari.
Na oh. Na. Wala ni sukad diri na ingon ani unta.
Oh, wala ni nakuan di ari. Murag naman na tao sa gani.
Wala ni diri sukad.
So, dari na dari dapit kaya bigwang.
Di ari mo'y nagrabihan ang lubi, daghana jud kaysa nangakuha diri sa lubi.
Dari dari dapit. Dari dapit kaya bigwang.
Kani oh. Gamay na lang man niyo, naglutaw na lang man pud niyo.
Ya ang mga ugat kay kuan kaayo kana ang sana dili siya
Humok na kayo kay sige na magnanaan sa balod. No, hindi rin mo'y nahinaykan gyud og lubi nga nangatumba. Agi sa kadagko sa balod.
No, kani oh, dagat na guna siya. No. Oh, dagat ay pag-ana. Kalubihan na unta na dinha pero ah, nangatumba gyud oy. No. Diari oh, makahoy, malubi. Wa jud ni sukad unta diri na inani no. Kapila na lang ta didto gibaha sa suba.
Dapat pa din.
Ang nga oh. Hinaykan gyud ni diring dapita oh. Wala gud ni sukad na ingon ani. No, mo naman day na ang dagat. Inig dako sa inig taob may nana na dayon. Wa jud ni sukad diari unta maabot nga mainani nga problema. Inani kadako ang damage sa balod. Damage diari oh. Bitaog, lubi. Kay ang dagat.
Nalain na yung kuan no, kuan no.
No, lubi jud ni, lubi, kahoy. Pa ingon na day ni sa sentro, ingon ani ka ingon ani ang kadako sa damage paingon na sa sentro. Kani oh, kaning balaya oh.
Tapos laki
Wala ni sukad diri na ingon ani karon pa jud.
sa ini.
Ha? Hmm? Na tan-awa ang mga gamot oh.
Tanawa sa ilalom te. Kapan kay
Na. Tanawa ninyo oh. Inani kadaghan ang kahoy.
Sana balay na ko.
Tara oh. Balay ni ni Hannibal. Tanawa, naglutaw na ang mga gamot. Lagyo na kaayo og gintang gikan sa kuan balas. Kani siya unta og wala pa ni siya gi kuanan, diri taman ang balas. Dari taman unta ra ang balas. Unya kay gikankan man siya sa balod, nakuha ang balas mo na inana na skeleton, gamot na lang gid mo'y makita. Grabe guys. Mo jud ni sukad diri na ingon ani.
Mga balay. Hala, ang kuan, ang ilang house so natirig na.
Padulong na ni siya sa sentro. Tungod nami sa ilaang pinansi dapit.
Tirig na ang ilang. Di ari di diri Kan ko mga lubi.
Mm.
Ang mga
Diari o pahak pod pila ka lubi po ni diring nakuha oh. No? Grabe. Na oh. So sa sentro na ni padulong. Inani ang resulta.
Wala, ang tree house. Walis na yun.
Agi sa kadagko sa balod.
Ya, kang kaurli man na.
Haman.
Kasi yung igsuon.
Oo, yang urli.
Asa?
Oo, tree house.
Kaning blue, kakinsa ning blue nga balay? Grabe ang kadaot.
Wala wala man ang
Asa? Agi lagi sa kuan? Balod ba siging makankan inig tapyag sa balod makankan ang balas.
Wala wala man eh.
May nana na dayon.
Ay, balod lagi.
Nga naunsa na gyud, grabe.
Wala, out. Ah, man solid sa tatang. Wala naman lagi, wash out naman.
Hamay katatang.
Nana, kanang hawan na na.
Wala, wala.
Wala ikatatang. Ay, katatang na na, kanang git na kanay wala na.
Kani, kani, kani dari man to ila dapit. Dari oh.
Udah mawa dahan kayong kuan, dahan kayong lubi.
Wala, oh, kanila ka aga oh, layo pa man ni.
Hadi lang balay ni Aga.
Oo. Layo pa kayo to, di ni maklaro diri sa baybay.
Oh, mao na na. Tawa ang dagat, guys.
Ilang katatang kay dari pa sulod.
Oh.
Wala, ilang kadundun, wala man ang gahapon. Ah, di madalag habong.
Hamay lang kadundon.
Wala, oh, nakuihag na gani, oh.
Kana, kana.
Alam mo, dito niingon siya.
Oh?
Kaniha, kwarto bi ani nila diri dapita.
Wala na dalag habong?
Dari.
Dala habong?
Grabe, guys. Grabe ang kadaot, oh. <laughs> Giapungan. Giapungan na unta.
Wala ra man gani ag dire be.
Mas dagko gid ang balod ganiha.
Ako tari ugma.
Mm, ikatulo pa ugma.
Wala, ang minus di.
Ganina uno uno kwatro? Un, ganina uno tres, uno kwatro.
one point four. one point four. Mas dako yung one point one.
Ag uno uno unta. Pero dili ra man tong uno uno.
Gap, ganina man kay dala man ko dain man kayo.
Na, balay natin niya, tulayo pa ni.
Kakani kinsa man ning balay?
Ganyan. Ah, simbahan ala.
Simbahan guys, wa na.
Hallelujah, dari sa sa gamay nga. Gani lagi ko ko pasalamat ko nga lagi ang kuan ko ko ko.
May gani sa amo ah, madala pa in taon og butang og mga kahoy og kuan, aribag kahoy og kaning ni ang palwa. Wa na. Kakinsa ning simento nga balay?
Ilang kuan. Ang G P.
Kanang blue?
Ah.
Kanang tapad?
Wala ilang kanang mo ni.
Ang simbahan guys, wala na.
Ilang kando, ilang kadudong ni. Welcome to my vlog. Oh.
Di lagi ni siya madala. Hala, ang kuan nilang kuan.
Iwa sa kaloob saka yun.
Nila angkol kuan o angkol.
Wa na ang tree house.
Ang balay nilang kuan niya.
Kani kakinsa man ni?
Junior wala wala ko yun.
Kani?
La.
Lagi kuan lo.
Wala naabot gyud. Grabe ang kadaot oh. Sus, di gyud. Di gyud mahibaw-an.
Uy, saya nga ani cute man pagkain ni balaya ni oh.
Di gyud mahibaw-an nato.
Dungagan pa niya ugma.
Lagi?
Ugma kinadakan tubig no.
Anyway, one point four.
Agsay
Bahalag dako ang tubig te basta walay balod.
dili lang hanginon. Ug dili lang hanginon, balag dako ang tubig basta di lang hanginon.
Mo biyay hangin ko niya.
Oh, di lang hanginon ba? Di mo dagko ang balod.
Kani mao ni balay nilang kuan. Mao ni balay nilang Ate Luli Gino. Kana walis na gyud ang ato.
Ano gyud oh. Bisan pa lagi kung saon ka simento lagi. Nadayon guys, ganahan pa ta mo adto dito sa unahan nga makaguol man kayo ang kahimtang. Ako nga naghawid sa cellphone gakurog. Grabe. Mao na ni diri ang sentro.
Ya lawis na pit oh may tubig.
Kuan mo. Kina mo hinaikan ang kuan.
Asa nagtaas ninyo ra dara ra.
Oh, ang tulo ang duha ka talisay. Oh, wala kana giputol ra dito. Ana. Tanan jud wala na, wala kay magda. Makuanan diha.
Pahap di nang ilalom ani na.
Wala na sa
Nya asa naman mo matulog?
Ay mama didto, ang akong manghod kay diri man to magpuyo pod katong lalaki.
Ay dito.
Pero di lagi niyang hila kay wala siya katulugan.
Patay man ka mo. Utot ilo.
Na nana ra dog kana oh, kana unsa ka concrete kay nang tangkal diha kaning pikas.
Kanang naibomba kakinsa na?
Kang ilang tuna.
Hala, ilaan ang tuna?
Oh.
Ang tangkal diri ni Ate Jojo naabtan pod. Ah, wala ara.
Wala, dato ra man to layo. Katong dito, dito sa katong lawis, may luoy kay ngano.
Lagi ang ilang mga
<clears throat> Katong mga concrete na balay, wa na. Kato kang Efrilin, kang Wilin, kang Dayan, kang Rolly Baliser, mga concrete dagko mga nagbalay karon wa naman sila dito.
Sila man gyud may una didto kay
Ah, putulin na sila.
padulong na mi og Lawis. Aw, Lawis naman di ko ni diri no?
Oh, padulong pa lang.
Padulong na. Inani pod ang mga balay diri sa Lawis. Mga dagko nga balay bisag concrete.
Animot mi kay nay collector dito, din apo diri gaabot jud na sila diha ganiha.
Unsa na sila nga mga linding?
Mga collector, ambot kanang dindingan ang murag pag-asa.
Na ingon ana bisan pag unsa ka concrete sa balay, wa gyud, wa gyud gipili. Kutob sa matilapan sa balod.
Ano kanadan ha o kay nakuan man pud. Asa man pud ay. Asa man
Sa unahan nagginabsanay na sa mga lubi kay grabe pod kadaghang lubi natumba sa Lawis. Mga balay wasak bisan pag concrete, dagko kay nga pagka-concrete wa gihapon.
dari nga balay bang ang kato man ning balay sa Salvo, tubang sa gining danhi oy kanang nay haligi diha. Bago pa ba nang gitukuran? Hmm. Danao kanang nay haligi nga simento, bago pa ba nang gitukuran?
Asa?
Kaning nay haligi nga simento. Bago pa nang gitukuran niya.
Kanay mga lubiya gapon. Gapon. Kamay pa kay ni kuan.
Oh, wala pa man tani siya diha.
Wala pa ni. Gapon yun, dili ko gapon yun, gapon.
Kani nga damage karon ra ning kuana adlawa. Kanang mga natumba gahapon wala pa na.
Ganiha ni.
Na inani pod ang Lawis.
Matulog ba ka na?
Kaya katong mga kwartaan ay
Ag mga nindot kay diri balay.
Aman to katong may mga baligya bitong fishing supply na aman diri mga balay.
Kato mga wala, wala na.
Kuang kani diri ah.
Nindot na kay kog abot. Ay, dito pa lang. Oh, kana oh.
Murag kana oh, bago pa man gyud nagigama. Ay, bago pa kaayo no? Bago pa man gyud na oh.
Nga mo na ni ang sitwasyon sa Lawis.
Na naman ay dako kayong balay diri oh.
Kay kusog pang hangin. Sayanan ka sa isa ka adlaw gud kapila mo hapak ang hangin. Sa isa ka adlaw ra na.
Ano ito nabugdong ko kayo?
Kapila mo hapak ang hangin. Na concrete gani na oh. Nitaob na pod.
Ay, dugay jud kay ni balayan.
Ayan, wash out yung mga balay ba? Kanina ra ni. Gahapon, di pa kayo ni nanay gahapon. Lalak ka.
Oh. Hala ka na dari oh, murag di naman siguro ning kaalyawan no. Kanang jeep-jeep pa.
Aman ka dito ni.
Kay jeep-jeep.
Aman.
Kani. Nagkay mura pa man ilang balay.
Ah, mga gini ka jit yun.
Wala na lang ko magtawag na ya.
Ganiha pa man gyud ni.
Dili ra dayon taman ang mga balay no.
Wala na kay na dira, murag pambot na na diya.
Ah, dari na.
Ay, murag last na ning balaya dire.
So dari taman ang damage. Pero grabe guys. Hmm? Lusno gyud nga lusno bisan pag unsa kaligon sa balay, concrete. Lusno gyud.
Uy, kani mga lubiha, mga tumba, pagkadagana na tag bunga.